Good morning guys! Nandito kami ni Cyril ngayon sa Santa Irene sa bundok. Nag-jogging kami dito kasi ang ganda ng init dito at saka paakyat lahat, madali kami mapawisan kapag dito kami mag-jogging. Nakaabot na kami dun sa dulo pero bumalik kami kasi maraming kahoy doon. Wala, hindi lumalabas yung init doon. Kaya bumalik na kami papunta doon, balik sa motor namin. Pababa ito ngayon, mamaya doon sa kabila, paakyat na naman. Habang naglalakad kami dito, tingin-tingin sa gilid, kabila o kaliwat kanan. Maganda kasi dito, puro kahoy ang madaanan namin, malaking kahoy katulad nito yung
Ano pala pangalan ng ginagawang plywood na yon? Ano pala pangalan niya?
ginagawang plywood. Hindi ko alam kung anong pangalan na yun.
Kalkata?
May pangalan yun pero nakalimutan ko.
Ha? Ah, Palkata pala yung pangalan ng kahoy na to.
Ginagawang plywood yon. Yan ang karamihan na tanim dito sa
Ito ang ginagawang plywood.
Bayugan. Dandahan mo kami palakad pabalik kasi kapapagod naman mag-jogging paakyat. Kaya lakad-lakad lang muna kami pabalik.
Ito mga kahoy.
Makaabot din kami doon sa motor na sasakyan namin pauwi sa Bayugan.
Palkata. Mayroon doon sa taas.
Ilang araw na balik-balik namin dito sa bundok ng Santa Irene kasi maganda dito
Ito yung mga kahoy na pumutol na yon.
mag-jogging kasi walang mga malalaking sasakyan, mga motor, rila at saka mga private na sasakyan lang dumadaan.
Yon galing yon sa palkata hindi na maibenta, ginawa nila. Pinuputol nila, tinatanggal ng tali, saka ibenta, tali, panggatong.
Habang lumalakad kami pabalik, malayo pa may nakita ako doon na nagtatanggal ng saging sa basket na linalagay nila dyan sa tabi.
Saging, wala tayong pera.
Dadaanan namin, tanongin namin yung kung may binibinta nila kung anong klaseng saging yan.
Meron dito wala kaming pera na dala. Makatan sana. Ayan.
Pila na?
Sa
Yung saging pala na kinukuha, dinala niya, yung lakatan at saka latundan, mayroon pang hinog na kasama.
ayun yung hinog yung malalaki. Sayang wala tayong pera na dala.
Tanongin namin kung binibinta nila yung saging. Sabi naman hindi sila nagbibinta kasi mayroon kumukuha na bulto-bulto lahat yung kinukuha nilang saging.
Saan galing to ang saging doon sa baba pa? Ah, doon sa taas. Yung saging.
Galing pa daw sa taas ng bundok na yon, yung pasan-pasan niya yung basket, yung malaking basket na yon, ang bigat yon, doon pa pinapasan.
Tapos binubuhat dalhin dito. Mayroon kukuha nito, mayroon bibili nito. Sayang ito yung nakadala ng pera. Masarap sana yung hinog na yun. Oh. Sige na, sige na.
Pila isa ka sipi anak, boss?
Binibigyan daw kami.
Isa ka sipi, pila?
Kaso lang, binibinta.
Ayan na. Hinog na. Hinog.
Ah, hinog na. Hindi na binibinta yung hinog?
Hindi na.
Yung ano lang.
Hinog na lang.
Ah, hilon, la ibaligya dara.
Ganda oh. Ako, ang layo. Layo pa pinanggalingan nito.
Hindi daw siya nagbibinta ng hinog, sabi niya sa amin, kukuha lang daw kami, kainin namin.
Ang sayang nga eh, wala tayong pira eh.
Kuha na.
Nahiya naman ako nakukuha pero namimilit siya nakukuha yung kumuha si Cyril ng
Bigay kami ha.
Ha?
Isa.
saging.
Wala nga tayong pira dala dito.
Bigyan nga tayo yung isa. Dalawa.
O sige, pa ka dyan. Hingi ka lang muna dyan, wala tayong pira eh. Kung ang pira sana bilhin natin. Bili tayo sa... Sarap sana bumili ng ano.
Gani. Sige, balikan natin.
Eh layo eh. Ay, magmotor tayo.
Oo.
Eh, ano oras tayo darating doon? Baka maalis na siya.
Paano natin dadalhin?
Binigyan nila kami.
Ang bait naman niya, binibigay niya na sa amin yung hinog ng saging kasi hindi na siya nagbibinta kasi natatanggal na daw sa
Sarap pa naman yung hinog sa ano. Ha?
Kada na.
Ang bait naman niya, binigyan na kami ng saging. Oh.
kumuha si Cyril tag-isa sa amin pero dinagdagan pa rin niya ng bigay sa amin.
Ang layo pa naman pinanggalingan, ang layo kinunan. Ako, ang hirap. Hirap dito. Ang bigat pa naman yung dala niya.
Pati yung sa sako na hawak-hawak niya, may laman yun na hinog na saging.
Ito ang binibinta nila yung hilaw.
Binibigay niya sa amin lahat yun, kaso lang nahiya ako tatanggapin kasi sobrang bigat ng dala niya.
Yung hilaw.
Tapos pamigay niya lang yung saging niya.
Mamaya ka pa alis dito. Mamaya ka pa alis. Kasi kunin namin pira namin doon. Bili kami, bayaran namin. May motor naman doon.
Huwag na.
Sige na, ang hirap ng magdala ng saging dito tapos bigay mo lang. Ang layo pa.
Timbang.
Ang layo pa pinanggalingan mo.
Pero ikaw na presyo ba? Ikaw ang presyo.
Mayroong kumukuha dito to. Mayroong bumibili. Ganun no, ang hirap ng ano nila, yung dinadaanan matarik. Tapos yung bigat. Itong dalawa dala mo to papunta dito. Itong dalawa, yung yan saka ito.
Unan.
Ah, una.
Ibalik.
Ah, isa-isa lang kasi mabigat naman.
Layo ato no? Layo no?
Dito sa pag-umay na sa pinag-agyan ko.
Anong tawag dito?
Bag, no?
Ah, yung linalagyan ng saging.
Sarap pa ang kain ni Cyril ng saging <laughs> kasi alam ko pagod na yan, uhaw na uhaw pa yan. Kaya kumain siya ng saging, baka gutom pa yan siya.
Ay, yung iba hindi lakatan, yung iba latundan.
Oo.
Ito lang ang lakatan.
Ay. Tara, mamaya ka pa alis o alis ka kaagad? O, puli ka na dayon, hindi pa?
Tagtaod.
Ano daw? Tanungin mo nga kung alis na tayo kasi ang motor tayo pupunta dito, bayaran natin yun ng hinog. Oh.
Ano ka na karon? Ang taon pa?
Tagtaod.
Karon pa daw? Mamaya pa? Punta, ulit, balik tayo.
Punta na, pila presyo na.
Kuha na lang pag. Kuha na lang.
Problema, wala tayo sa lagyan.
Wala nga, oh.
Supot.
Sana bili natin sana yun, oh. Kasi sobrang, sobrang ano na to eh, nagka-crack na siya, no? Pang sobrang gulang na, nagka-crack na.
Wala supot.
So, itong nilagyan natin ng tubig kanina.
Ewan ko lang kung nilagyan doon.
Ay, wala na.
Tara.
Tara.
Balik na mi, boss.
Oh, sige.
Balik niyo ba? Palit niyo.
Palit mo.
Oo. Yung hinog lang.
Ang hinog lang. Ha?
Sige, alis muna kami. Sa'yo motor to? Sa'yo motor? Balikan namin lang. Bili kami ng hinog. Tara.